Hello mga kadotdot, share ko lang ito sa inyo ang mga balat ng itlog. Iniipon nyo rin ba ang balat ng itlog nyo gaya nito? Iniipon ko po ito mga kadotdot at hinahalo ko sa lupa na panlagay sa mga halaman natin dahil ito po ay masustansya.
May calcium po ito na nagpapataba sa ating mga halaman.
After ko na makaipon ng marami ay akin yan siyang ino-oven. So ganyan po ang aking pag-oven. I-oven ko siya ng mga 30 minutes hanggang sa magkulay brown na siya. So ayan, pinalamig ko na at ayan, dinurog ko na siya. Bukod sa ito ay fertilizer, pandagdag din ito sa lupa. Napakamahal ng lupa dito. Yung isang balot na malaking lupa na yan ay $36 at ang isa naman na maliit ay $20. So ayan, ganyan lang pagdurog, no? Dahan-dahan lang dahil nakakasugat po yan. At after ay ayan, hinalo ko na siya sa lupa. Ready na po yan na panlagay sa ating mga pots. At ayan, tuwang-tuwa na naman ang aking madam. At naayos ko na naman ang aming mga halaman dito sa bahay. At ayan ang aking mga halaman na inayos. Dinagdagan ko ng mga lupa ang kanilang mga pots para ready na sa Chinese New Year sa